Gagawin suman.
Wala na ka mabilihan ng, bi, ng malagkit.
Diyan kay Binyang, mamaya na. Wala pa naman si Nyog.
Tawid kayan? Dagdagan nyo. Dagdagan nyo. Ada si nanay.
Ay, kasi naman magatakbo-takbo pa ako mamaya.
<laughs> Sina, kami guys ay yung nakaplanong gagawa ng suman. Kaso si nanay kadaming kinuhang saging na dahon. Hmm. Pupunasan natin yan, Nay.
Manding, alangan. Kaya nga, daming kuha nito. Pero madali naman. Pag nasuman mo na.
Tinanong ko si Raven, anong gusto mo, Raven? Biko? Kasi ang biko na eh, madaling mapanis din yan eh.
Hmm.
Ang suman, pwedeng init-initin.
Ano dahil? Ano eh, ganyan mo ang hangin.
Hmm.
Mhm.
So ito na nga guys, hindi ko na po napakita kung paano yung pilas-pilasin ni nanay, yung mga dahon. Ay, pagkatapos nun guys, ako na po yung ano nagpunas ba, ano, inisa-isa ko guys na punasan niya ng medyo ano, ah, basa-basa na basahan. Siyempre guys, yung basahan na ginamit natin, malinis po yan. Inisa-isa ko yan guys, kasi yan po ang gagamitin nating pambalot dun sa ating ah, gagawing suman. Ayan. Medyo busy-busy kami guys dito. Sina Ate Arlene guys ay hindi po nakarating. Bukas na lang daw po yata da, ano, ah, uuwi. Sa Irene naman ay parating pa lang guys. So ayan guys, yung bata nga pala ay ano, tulog. Kaya po kami nakakilos-kilos ni nanay dyan. Ayan. Dito pala ay ano, umam, ano guys, umulan. Magpapaakyat ng niyog. Adabaga, tay. Tinyog.
Ano kita ni?
Ah, meron naman pala. May buko din?
Aduh, ati buko
Ay, magbaba ka kuya ng buko ha. Patayo, mag ano tayo na si kuya nga akyat. Kung na guys, punasan yung mga dahon, nagpapakuha lang po ng niyog para po dun sa malagkit. Punta tayo dito. Ayan o. Ito pala guys, ang itatanim dito ng aking ano, parents, si tatay at saka si nanay, ay ano, sibuyasan. Pakita ko sa inyo guys yung kanilang ano, ah, punla ba. Ito oh. Hindi kasi tayo guys nakakapunta dito kaya hindi ko hindi ako masyadong nakakapag-vlog ba dito. Ang layo kasi dito sa Alag, dito sa amin, Santa Cruz to Sablayan, dito sa Alag, napakalayo po. Kung malapit lang po sana, nako, lagi po tayo dito. Tapos doon pa sa baba ng ano doon, meron din po si tatay doon na ano lupa ba.
Ayan. Ito, ito guys yung binhi. Ay, binhi ba? Ay, punla. Punla yan. Na sibuyas. Yan oh, mga maliliit pa guys. Maliliit pa yung sibuyas. Ayan oh. Ayan. Ayan, sibuyasan. Nag, ano sila guys, nagtry sila na magsibuyasan ngayon. Ito pa, hanggang doon yung ano, punla. Ayan. Sana guys ay ano, ah, maging maganda po ang resulta kasi first time po nilang magsumubok ng pagsisibuyas. Next time guys, pagbalik natin dito, ano, i-vlog po natin ito. May irrigation po dito kaso walang tubig. Yan yung daanan ng kanal, pinakakanal ba ng tubig. Wala pong tubig ngayon dito. So ayan, ito. Ito, ito, ito. Hanggang doon. Ito naman guys ang amin doon. <laughs> Dito po ako lumaki. Sa Alag, ayan. Matagal po. Tagal po kaming nakakapunta ulit dito eh. Mula nung nag-asawa ako, madalang. Ayan. Tabi po. Tingnan nyo guys, oh, papaya. Ang liit ng puno, pero yung bunga niya, oh, dalawang bilog. Hindi pa nga lang hinog. Siguro matamis yan. Fish pan po ang nasa likod niyan. Madamo na. Ayan. Ayan. Ayan guys, dumating din sa Irene. Nung kahapon pa sila dito, bum bumuto lang siya, umuwi uli dito. Pakis muna si Mami. Dali, pakis Mami. Hmm, galing. Isa pa anak, isa pa. Isa pa.
Hmm, daw.
Hmm, ako din, ako din.
Ay.
Love mo ako, love mo ako? Love mo na ako? Oo.
Ano nga, oh?
Opo.
Apo.
Opo. Opo, galing pala.
Apo.
Paano yan?
Hmm.
Aalis na ang mama mo. Di wala ka na uling mama.
Apo.
Ha? Alis na ang mama. Okay lang sa'yo?
Apo. Apo.
Okay lang sa'yo? Ha?
Apo.
Wawa ka naman eh. Paano pagbabalat niyan?
Yung lalatan mo.
Matusok ka dyan.
Saan mo pa?
Hmm.
Ulitan ko ito da ah, pag-istada.
Basic.
Eh, pati, nakatawa na siya. Naka, magsuoy, nakatawa na siya.
Ano? Ano sabi mo?
Ah.
Tama yung tatlo.
Pipino guys. Huwag nang isaw-saw at gayatin. Mm.
Kuya, nandito sila nung kailan eh.
Ah.
Hmm.
Diba?
Ba't may ganyan yung cellphone mo?
Sarap na. <laughs>
Nakaw.
Hmm.
Naguhit na.
Hmm?
Yan. Ayoko.
Diba?
Oh, buti ganyan lang.
Ha?
Buti ganyan lang.
Hmm.
Hello eh. Ano? Ito.
Hindi ata, ala, walang buko tay? Ha? Ah, mukha yun. Kakain ka? Kay Lipot? Ayan o, mangan na ulit tayo guys. Ito, hindi pa luto yan.
Pusa mo.
Hmm, pusa ka talaga. Ito yung inihaw kanina. Ito naman, karne guys na yung binili ko ba? Binabad. Binabad ni nanay. Masarap yan mamaya. Kalkalong dan ni ah.
Mahal ko.
Kalkalong. Si Mother Earth, magpapakulo na ng gata para sa malagkit. Ito guys, yung gusto kong kuhanin din mamaya. Kasi ang lalaki talaga niya oh, solo. Latundan kung tawagin. Ayan. Lalaki oh. Grabe. Pakita ko guys yung mga halaman ni Mother Earth. Gaganda oh. Ito yung mga ground orchids. Ground orchids yan guys. Oh, tingnan nyo yung bulaklak niya oh. May white. Tapos pink ata yung nasa isa. Tapos ito yellow. Ganda. Ito violet. Yan. Ito naman parang ano, violet na yellow. Ang gaganda. Ito oh, iba din ito. Yan, ang gaganda. Ganda naman nun. Yan. Tapos ito oh. Yan oh. Gaganda ng mga bulaklak. Hmm. Pwede pala yan guys i-ano dito. Yung ground orchids dito sa, alam ko pa, palmera po ito eh. Itong puno na ito, palmera. Ayan. Ganda. Tapos dito naman sa kabilang side guys, ito oh. Yan oh, ganda. Yan na guys, yung sagingan nila na pinupuntahan natin sa loob. Ito naman, rosel. Malaking pakinabang kasi guys, ang rosel pang asim-asim po ito. Ayan oh, rosel. Ayan.
Siyempre, pinakulo mo yung gata.
Ah, papakuluin muna yung gata. Tapos, nung kumulo na, ilalagay na yung bigas.
Oo. Oo, kumulo na yung medyo, oo. Kaya nga lang yung bigas, huwag mong lalagyan ng sabaw at yan ay lata na.
Hmm. Gata talaga. Ah. Tapos, papaigahin lang yan.
O, papaigain yan.
Ah, sige, mamaya magbabalot tayo. Ning, punta ka na kay Gita, Ning.
Sama-sama, kamo.
Ayan, oh. May pupuntahan kami guys na iring.
Bye-bye.
Pupunta kami sa kapitbahay.
Punta kami in gala. Kamo.
Ah.
Gala kami.
Magbike ka nga, kung kaya mo.
Hindi marunong.
<laughs>
Itulak.
Ito ang labas namin guys, oh.
Bye-bye.
Yan.
Ay, sa kanya.
Oh, ito ang kapitbahay namin dito. May hilig sila sa halaman, parang si nanay din.
Tao po!
Baka may aso! Ang ganda na pala dito. Dito ay kay Uncle Dado.
Tabi-tabi po.
Pahinging, pahinging ano, charot. <laughs> Okra. <laughs>
Gagawa mo, King.
Ganda naman ng halaman nyo dito. Ganda ng halaman nyo.
Ay, ang anak ko, naburlingan na.
Ay, makikigala dito. Ayun na yung anak mo, Neng.
Laki na ikaw, ah, pugi ka.
Ah, oy, may kalaro ka. Oh, may kalaro ka.
Bibi.
Guys, ang halaman, oh. Gaganda. Sina ante at uncle, saan? Ayan guys, nakipagkwentuhan lang po kami. Uwi na din uli kami. Ayan po yung place namin. Ayan na, nakagala na si Kylie Potpot. Say, papasuot ako sa'yo yung gusto mo. Say.
Sabi ni Miss Mami.
Yung gusto mong ano. Ayan guys, magbabalot na po kami.
Eh.
Tignan natin si tatay kung paano magbalot.
Maganda akong Oh.
May asukal to, Nay? Yung hindi na matamis na matamis.
Hindi.
Tama lang.
Eh, nilagyan pa bitsin yan. Naman.
Ay, expert si tatay.
Sa susunod, magluto kayo ng ano, ng ginataang gabi.
Ay, kayo tiket na.
Oo. Magkuha ka nga tay at lulutuin ko mamayang gabi.
Ay, nabannog kayo, wag na. Napagod na kayo, wag na.
Hindi, ah, siya, hindi. Pero mamayang gabi, lulutuin ko kung gusto niya.
Ay, hindi ako.
Gusto mo ba yun, Say?
Ha?
Ulamin niya bukas.
Gusto mo yun? Lagi nababanggitin, magustong gusto ko talaga yung natikman ko kay nanay na luto, sabi niya. Yung pala, ginataan.
Ay,
Nanay, wag mo nang gawing oily talaga yung ginataan.
uy, ayaw ko rin.
Ay, yung laing ang sinasabi niya, ayaw niya daw niyang ganun. Gusto niya iniluto niyo na ginataan lang.
Mas gusto ko yung malambot.
Yun, yun.
Ayan.
Magugulo kami dito, guys. <laughs>
Nay, wala na talaga kayo ngayon lulutuin, Nay?
Maganda, wala maganda.
Ganda na?
Ah.
Magustuhan mo?
Wala na kayo lulutuin?
Ihatid mo yung bayad, eh, ano yung ano, bayad.
Isasalang pa ito sa kaldero.
Agoy, maluto sana ako ng saging.
Magaroy.
Na naman.
Tama na yan.
Ano saging?
Rest to bibig rest.
Anong luto?
Wala. Ano nga talaga? Sabi.
Nirito ta.
Tuman na nga to eh.
Wala ka talaga. Wala ka na pagkapan.
Baka, baka ikaw ay natuliro. Maraming hugasin doon. Maghugas ka na lang.
Ay, wala na. Tapon na.
Tingin ko sa akin eh.
Walang gunteng.
Meron. Kuha ka pa ng kunting doon sa may bubog dyan, Ren. Tag-isa kami. Laki na kaya mo naman kunti rin.
Hmm.
Pangbenta yan eh.
Kan. Hindi naman tayo.
Anuin mo naman ah. Yan na, pang, pang sarili nyo naman.
Kain ikaw noon? Apo?
Gandahan nyo naman na.
Apo?
Yan, ba't yung akin? <laughs> Umabot na sa dulo.
Kain ikaw noon?
<laughs>
Hindi marunong.
Apo?
Hindi marunong.
Ganyan
Hindi ah, iganyan.
Umabot.
Ibaba mo, iganyan mo. Huwag mo
Yan.
Hindi siya marunong, kain lang.
iganyan mo. Ngayon, bawasan mo mataba, bawasan mo, ibalik mo dito.
Umabot na sa dulo.
Rain!
Mm, no, no, no.
Mama.
Mm.
Madami pala. Wala pa akong nagagawa, miski isa.
Ako talaga ni nanay dito. Yung kan.
Kay Kinet, ay nako, hindi ko na maharap ka ako. Parang awa mo na.
Oh, ano kung sabi ng kinet? Sabi
Sorry.
Ano daw yan?
sa gas daw.
Sabi niya, di ba nanay, noong ginagawa mo ako ng ano,
Hindi.
Nang alin daw?
suman.
Oh.
Oh, ba't ninyo gawan?
Sabi, ikaw baga naman, kaya ko pang gawin yan naman.
Yay! Nakagawa ako.
Isa pa lang ta.
Isa pa lang.
Dagdagan daw eh.
<laughs> Isa lang. Nak, ikuha mo ako ng...
Ay, malaki yan, tama na.
Grabe naman, Ning. Dagda- bawasan mo na yun.
Sabi, dagdagan ko. Maliit daw.
Yung ano tao?
Ay, doon ka sa tabi ni tatay. Ayoko nang...
Napakaluwag.
Eh.
Hindi nga masarap yung lasa.
Hmm. Ay, di ba kung Pero, ah,
Ba sila Listen din nagapunta, tita?
Sir,
Sila Lester?
ah,
Lagi yun dito.
lagi araw-araw dito.
lagi dito.
Kasama si Miriam.
Mm.
Ano na, gagantayin ko?
Ayan, nakimali-mali ng mga bata. Ay, madami yan, anak, mataba. Ba't ganyan?
O sige, oh, iganyan mo nga, iganyan mo, oh. Iganyan, ganyan mo.
Kalaki naman ning ng gawa mo, Ning. Parang madali tayo matapos magganyan kalalaki ang gawa mo.
Hindi ah, tama pantay-pantay oh.
Ba't ganyan? Ba't yung sa...
Ganun, oh, yan.
Okay lang yan, mag-expand naman yan.
Hindi ah. Iganon mo para pare-pareho.
Kaya nga.
I-roll, roll.
Sabi, sabihin ganyan, bakit si ano, mag, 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 malaki yung kinakain, sabi. Bakit maliit?
Parang yung pambinta ni Ning, ano, parang isang kagatan lang, ano.
Hmm.
Oo.
Wala nang makain, ano.
Lakad.
Haba ng akin, oh.
Lakad ng ha?
May dalang ganto sila, no? Ma'am Ma'am Maribe.
Yan, sana.
Sina,
Eh, ano-ano mo, ulitin mo tayo.
Isang bilao.
hindi, ayos na na.
Uh, ubos, sila lang. Guys, nakatapos na po kami. Oh, suman.
Pag hindi nagpunta sa Ate Binos, ah, wa, di wow, kalabaw.
Mm. Tinatali po yan, pinagkakambal. Ang tawag yan ay kinakambal nga, ano, nay?
Mm-mm.
Tapos tinatali po. Ayan, ang dami ding nagawa nung ano, isang kilo, ano siguro yun. One fourth. Ano, nay? Madami palang nagagawa nun?
Nagdagdag ako, mga dalawang gatang.
Hmm.
Meron akong, sabi ko, parang mayroon ako doon.
Mm. To, ano, purong malagkit.
Mm-mm.
Galing kay ganyan, kay
Mm.
Akin na yun dito, ipa-partner ka dito.
kay kung ano, kay Kulong.
Kay pulong na.
Yan na guys, ilalagay na sa kaldero. Ah, nilagyan mo yan mana ng dahon sa ilalim. Hmm.
Ano, tinataguan ka nila kuya, nak? Si mama? Nagulat. <laughs> Nagulat siya. Ah.
Naghihina!
Nag-ihi na. Ayan, lalagyan na ng tubig. Mainit na tubig lang nilagay nyo?
Mm-mm.
Mm. Para madaling kumulo.
Dagdagan ko pa yun.
Ang dagsin. Ayan na. Pahapon, pahapon. Paggabi na dito, guys. Ayan, nilalaga pa rin yung ano, ah, tawag ito, yung suman. Tapos mag-iihaw pala kami guys ang aming pang-ulam. Yung tawag ito, okra, talong, at saka yung binabad na karne. Uy, baka kagatin ka anak niyan! Suta, baka kagatin ka anak niyan. Mulang kaya ano, hugas ka ng kamay mo ha, mamaya ha. Naku po, Ginoo. Baka kagatin ka anak. Ayan, sabi ni tatay pati, ayaw kaming payagan guys na umuwi. Bukas na daw. Wala pa naman kami pambihisan guys. Manghihiram na lang kami kay Irene. Tapos si Ate Arlene ay ngayon sana uuwi, bukas na lang daw sila pupunta dito. Ngayon po ay bisperas ng, anong tawag doon, nak? Bisperas, November thirty-one. Ay, November, October thirty-one, ano? Ayun. Sa kaalanganin na guys pati yung aming ano, tawag dito, suman, nakasalang pa. Okay lang sa'yo tayo ito, nak. Maaga naman tayo uwi bukas. Bukas. Dilim na. Giihaw tayo guys ng ano, karne na binabad. Hmm. Madilim, dapat may ilaw. Ay, ito pala. Nagkaluto si nanay ng, ano nga, pinakbet, nay?
Hindi.
Ano, gin ginisalaang.
Ginadubo ko na. Ginisa lang.
Okay na yan.
Para matapos, makakain tayo.
Mm. Ayan guys, oh.
Ano naman ang ice candy? Lumayo ka.
Mga na tayo guys.
Ni nilagyan niyo yan ng suka, pareho?
Oo.
<coughs> Neng, magkain na tito Neng.
Ayaw mo?
Nakatingin yung anak mo, oh.
Ayaw mo ng suka?
Ayun.
Hmm.
Ayaw mo ng suka?
Kasi kayo tay, ang kayo mga kayo na ah.
Ay, ang mga tao, kartate kay uray na ata ng kinan na.
Naku, dapat hindi kayo nag-aursos na.
Sige na, kain na.
Neng, magkain na kayo, Neng, dito. Man natin yung, ano, inihaw.
Sama-sama tayo.
Mami, baka ganito lagi ulam ni Dante.
Para naman ano ito eh.
Sige, ilaga nyo na lang yan doon.
Gutom na gutom na ikaw, mahal. Gutom na ikaw, mahal. Ha?
Pag sa sa bigat eh.
Mama Nay!
Ah, magkakain na talaga ako. Oras na ng kain ko.
Hindi ka sa bigat, sa ubos ng portal.
Renz! Aba!
Nako!
Pati.
Balik na ba?
Safe naman dyan din gabi na, no?
La, ayawid na ano sa bagay.
Kasi kita na eh, nagalaw.
Bukod dahil ano ano
Kakain, kakain na. Ito, sandok mama, sandok.
Si, si Juben na lang magkuha.
Sandok mama.
Juben!
Sandok na si mama, sandok na. Ay, nakuha ni si mama ng kain.
Ay, pati. Ay, ang laki ng ahas dyan.
Saan? Hmm, wala.
Na.
Kunin mo nga, Juben.
Ang dami niya, no?
At tuwang-tuwa si ate mo doon.
Ayun na, oh, mama na, oh.
Doon ba kaso dyan?
Ha?
Doon ba kaso?
Kagatin mo yung ano.
Hinihintay nga namin magagiling sana. May pera sana kami. Hindi pa magiling. Ano ba gabakas niya?
Langot.
Pahiram muna.
Kalamansi na to?
At mga dalawang ano.
Mm-mm.
Dali. Bilisan mo kasi dyan.
Ako na nga!
Kain na.
Ayan.
Dahan-dahan kayo.
Ay, ka dito. Magbalik din pala bukas.
Maniwala ka dyan. Imposible. Hindi ako naniwala.
Ay, anay, tabi tayo.
Kain na kasi yan.
Magkuha ka ng upuan, ah.
Ayun ang mga upuan, no?
Magugutom pa.
Dami.
Kumain ka na.
Walang sili pala ito.
Tagtara may kalamansi.
Ah, walang kalamansi?
Walang ano kalamansi, walang katas, sprayan yun.
Ayun yung ano tao si...
Ano na?
Hmm, tayo.
Flashlight.
Alay sa
Ano pa set oh?
Hello people! Ayan guys. Umuwi din pala kami. Dito ay six thirty-six na po ng gabi. Doon po kami pinapatulog. Kaso wala kaming dalang ano, damit ba na pamalit. Yun lang po ang aming vlog. Sa susunod guys, kapag po may time kami, babalik po ulit kami dito sa aking ano, uh, aming lugar, dito sa aking mga magulang guys. Malayo lang po kasi at saka kailangan may panggasolina din palagi. Ayan, basta't pa may time po kami, punta po kami dito. Salamat po sa panonood. Bukas po uli, madami po uli kaming trabaho.